Ito yung unang nasira doon sa aking water pump na di gasolina. Yung ipinaghihigop ko ng tubig galing sa ilalim ng lupa doon sa aking swimming pool. So ito yung impeller. Kaya pinahinangan ko siya ng tansong dilaw. Ito kasi pundido. So ang the best na ginawa ng machine shop, tansong dilaw, hindi yung mismong welding rod na pundido. Ito yung mas matibay. Yung pundido nilagyan ng tanso. Tanso na lang, pwede pala yung tanso ang ilagay dito. Sa impeller ng water pump na gasolina. Yung impeller. O ayan o, tanso na yung nilagay, hindi na itong welding rod na pangpundido. Mas matibay pala ito kaysa dito sa welding rod na pangpundido. Dito tayo ngayon sa machine shop. Ayan.
Magawa ng sakyan nila eh.
O, ayan o. Hinihinang. Mas matibay pala itong ganito na tanso kaysa doon sa hinihinang ng pundido.
Pero bibigay pa rin yan, di ba? Iwas ko siya.
Ayan. Tinitira na ng machine shop. Mas matibay dito kasi pagka sa machine shop.
Hindi, kasi ito, original kasi dati nito, kaya maliit, ganito maliit.
Ayan o, nahinang na siya. Matibay kasi talagang ano eh, bat-bat ng
Ibalik yan. Hindi, ganun nangyari. Lagyan ng tornilyo. Kasi ito yung sa straight na rin ito, ganito kalaki.
inilagay na tanso. Tapos gagrinderin siya. Okay na. The best. Maraming salamat dun sa gumawa nito. Dito lagi ako nagpapagawa. Kaya ako yan ay machine shop. Dito lagi ako. Mababa ng sumingil, matibay bang gumawa. Okay, thank you.